Pagpapawalang sala ng Sandiganbayan kina Enrile, Reyes at Napoles, isang hamon sa administrasyon na agad papanagutin ang mga sangkot sa flood control scam. Ang kasama natin sa balitang yan si Radyoman Grace Mariano.
RMN Live Report.
Para kay Akbayan Party-list Representative Perci Cendaña, isang malaking kalokohan ang pagpapawalang sala ng Sandiganbayan kina Chief Presidential Legal Counsel Juan Ponce Enrile, kanyang Chief of Staff na si Attorney Gigi Reyes, Janet Lim Napoles at iba pa sa mga kaso kaugnay sa PDAF scam. Giit ni Cendaña, ito ay isang hamon sa administrasyon ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na agad mapanagot ang mga sangkot sa maanumalyang flood control projects. Diin pa ni Cendaña, dapat ding maibalik ang ninakaw na pera ng taong bayan na inilaan sa mga maanumalyang mga proyekto. Ayon kay Cendaña, dapat matiyak na hindi na mauulit sa flood control scam ang kinahantungan ng PDAF scam. Muli ding isinulong ni Cendaña na pagtibayin ang Open Bicam and Open Infra Bill para mabantayan ang pondo ng taong bayan at matigil na ang pagnanakaw ng mga tiwali. Kasama mo sa DZXL RMN Manila, Radyoman Grace Mariano, TatakRMN.